Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Maria.
Kami.
Happy birthday to you.
May pakain po ako kasi birthday ko. Pero konti lang po. Ayan lang.
Happy birthday to you.
Konti lang. Tatlong piraso.
Live to live.
Happy birthday to me.
Okay lang. At least I'm healthy, di ba?
Birthday to me. Kay boss.
Okay, gay, gay. Din ang uban. Ang uban. Wen tane ba? Sarah, wen tane? Akin.
Tani.
Happy birthday to me.
Happy birthday to me.
Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Toyo.
Ang nagluto ay si Ate nga gwapa.
Guwapa eh, kung ay kata, di ta kaingod.
Si Ate Lucy. Thank you, Ate.
Ah, nagluto.
Mama.
Ay, sweet talk.
Tapos, doon na tong uban. Dapat tawagon.
Mga ibang lahiga.
Salamat, te. Tawagon ko, anay. Sige, kain na kayo. Mutawag sa mga kuan. Kauban namin. Oh, te, tal. When Latifa? Ah, sa lihuwa. Matugin sawa-sawa hina akil.
ما صلي عشان شيل أنا.
Bas bihon niya latik bihon. Ito. Kay gusto-gusto nilang bihon.
Ako muna ha. Sandali.
Hala, am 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 am.
خلاص.
Ano sabi mix first?
Bihon lang po. At saka,
طيب خلاص بعدين هنا يجي ها.
Eh, eh. Winro.
At saka macaroni.
Yalla, jib yang alin dyan.
Thank you, Lord, for blessing.
أنا ولا
Ano, jib hadi awal. Hada brown. Give me. Enti Latifa.
بس أنا ولا
Kila mafi chicken o kala sana jib reja baden tugtugaok.
لا، لا، ما في.
Kay gusto-gusto nilang bihon.
أنا ما اعرف شو طباخ خلاص كيف.
Kuku kuku.
شوفوا هاتي.
Yalla take.
بس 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 بس.
Hello.
Enough. Yalla jib.
كم شيل؟ اثنين.
Alas, yan.
اثنين شيل.
Okay, no problem. To you.
Happy birthday مريم.
Ah, soft drinks ba? Sukran.
Ikuhaan ko tong si Kuan, tong sino to siya?
Oh, ganit ko ay ito. Nakalimot ko pangalan na.
Ah, si Margie.
Buta sino to ah?
Kalimot ko pangalan niya.
Basta siya ah.
Itong nag-aalaga kay Papasalo.
Luoy man pud.
Gani. Mukhaon na siya na te.
Ambot mo gani oy.
هذا مين مريم؟
Ada Judith sa
Mukaon siya.
Madam Nora.
Mukaon to siya kuan.
مريم.
Maricel?
Maricel.
Sweet.
Madam Nora, Madam Nora.
Mukaon siya amo na oh.
Aliya.
Wala gani ko kabalo te kana lang kanilang slice bread of bihon.
Ari na lang oh, ari oh.
Ha?
Sino, sino?
Slice bread lang kag ari oh.
O gani.
Sino tawan mo?
Katong gabantay kita basalyaw.
Oh.
Hindi, damo lagi kasunod. Mari.
It's okay. Mapi, mapi, mapi.
Yeah.
Thank you. Bagong kasama namin dito.
I will give her another.
Ano man gud na?
O sige, kaon na ta. Guys, kain tayo. Dire ka daw, Teo. Tapos ibutang dira.
Kita na timo ko eh.
Okay lang eh. Hindi mo.
May gani kay bag.
Guys, kain tayo.
Wow. Puling puling. No?
Kasi mamaya to, hindi ako makakaon na ah.
Ikaw?
Bihon, pangpahabang buhay.
Kaon to. Dito ko. Sino kaon siya eh?
Ay, okay. Kana, te? Dagdagan?
Sige, tutok.
Oh. Guys. Makarona. Ay, macaroni pala. Yummy. Thank you, ate, sa pagluto.
You're much welcome. Can I have a glass of soft drinks?
Namuon ko. Hi.
No, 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 no.
Mamayat ko.
Kunin mo doon, te.
Ay ba?
Kasi lalabas pa ako.
I want.
Magbibigay pa ako ng inumin ng ano ko. Oh,
Do ako lang kakaon diri haw.
Tapos kita na nga nagulay ko sa munggo. Kadlaw po siya.
Ah, si Ate Margie. Oh, da kayo. Sige, tubang lang mo da sa kamera ko na
Grabe.
lalong gumaganda kayo dyan.
Peace. Eat, guys.
Et, guys.
Walang et. Thanks God.
Ano bang bihon? Hindi mo ano yung bihon?
Charap no, charap.
Gusto ko bihon. Parang lubid.
Diyan ang puto pa ba nga?
Gusto mo? Ayan. <laughs> Pa-picture ba sila? <laughs>
Picture ba?
Sana yun.
Tawag ka manok, no? Banagon tayo.
Kunti lang tayo eh. Kasi may bla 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 bla.
Mga bata, baka gusto kumain.
Ang bata yan.
Maalaga-alaga mo.
Ayaw yung kumain ng alaga ko. Ay, si Pahad, gani.
Gusto niya yan. Gusto niya na.
Daging ko mo si Pahad.
Ate, din ka na. Kilose.
Kaon na bihon? Mm-hmm.
Giyaya ko mga ano ba?
Bihon ko gani kato nga giluto nagkaon si Pahad, di ka kaon talaga si
Tong.
Laga niya eh.
Pahad.
Oh, mukhaon to siya.
Uy, ganda ka mga tinidor ko.
Te, kuha ang makarona ko. Anta ka?
Ang gamay ni.
Bismillah. Dagdagan pa?
Tama na na ba? Makuha mo ko.
Ha? Damo ha?
Kaon.
Damo, damo. Akong ginkuha nga makarona.
Grabe si Sweet mo, ubos na Sweet.
Ay, uy. Bawal magpayat. Di ba? Guys, no? Bawal pumayat. Di ba, ate? Ari, payat naman daan eh. Hindi na siya matambok.
Bawal magtaba.
Body! Come! Amam!
Boy, kali ka, Marvin!
Ate, kulo. Ginyaya ko kani siya ni.
Abudi! Abudi!
Hindi na.
Yada, hindi na siya makaon. May pagkina spaghetti, pakaon mo siya.
Abi ko naka-live ko.
Wala.
Bakit eh? Kaon.
Di na siya, kay mo kay Dot. Siya na Siya na dugay.
Ha?
Hindi ah.
Kasi ano atong kung saan ito na itong gulay ko?
Saan yung ate? Sinap? Ay, saan sinap?
Siya.
Isip?
Bye-bye, no, ako magkaon na may kamera.
We, try ba yate? Makaon ka nga may kamera.
Ikaw, kita da. Kita da, mahal ko nga daw. Daw buaya dan ba ko kung magkaon.
Sure, oy.
Peace.
Be with you.
Kaon sa wala pa nakakaon. Sa nakakaon na, tanaw na lang ka. Char.
Diri ka, ti, oh.
Uya, gani ko magkaon.
Ate Margie, diri ka.
Tubangan ko kamera ko.
Nabusog na ko.
Hi, I'm back.
Kain ng birthday.
Kaon, kaon ako ha.
Nga, ito naka-live. Peace be with you.
Peace be with you.
Hana ko.
May bisita!
May bisita ka. Hmm? May bisita ako. Hmm, sita.
Sabi ko, tingin ko lang sa sita.
May mga sita.
Sabi tayo, parang lang sa sita. Alam ko niya.
Guys, kaon na ko. Dali daw sa inyong sa imo. Ate Margie, Ate Lucy. Din ka na. <laughs>
Wala mong gawin tao.
Din ako.
Boy! Eh? Abon!
Kalas. Dali na.
May timer. Hi! Ah, naka-video.
<laughs> Cheers! Sige.
Ano?
Video na, no? Video.
Video na din mo tingoy.
Oo, gani. Mga video. Na.
Video na ay.
Sige na, kaon na, kaon. Ay, sige, picture daw.
Aha, dyan na.
Oh.
Malaman kailalim.
Sino niyo? Ako. Oh, ah.
No, if your mom eat, you want eat now.
Next time, dili anay ko mainom og soft drinks kay dili na ko dali lang ko mabusog ba ko mainom og soft drinks.
Okay? You want eat two times? Okay. You don't eat na to your mom?
Thank you guys for tingin-tingin for me.
See, happy birthday first.
Secret.
La, sing first happy birthday to Yaya Sweet.
Kama na. Ay, ilan na ako?
Yala, sing first happy birthday to Yaya Sweet. 9. Okay, I will go to
Ay, salamat. I'm 29. Thank you, Lord.
Hmm?
<laughs> Actually, guys, I'm 40.
La, birthday of Yaya Sweet. Come pa. Yala, say first.
Thank you, Lord.
Sweet.
Okay.
Babaon ako na, no?
Happy birthday. Sina, sina. Okay,
Tsaka macarona, i-mix ko na para mas okay.
Come here na. Okay, wait. I will not give you the Pepsi.
Ay, tama lang yung
Hey, come here na.
If you have basura, you put it here.
Come here na, Bi.
Human na mo?
Man ako, i-play kaon sa payatot man.
Pahad!
Sana all payat.
Payatot na.
Love you, ate ko.
Mario ta. Goy, ang sakit sa headset ko.
Love you, ate Marge. Love you, ate Lucy. Da, da, da.
Nalasok ang headset.
Ha? Salas? You want Pepsi only? Mix, mix.
Kaon tong Indonesia, tino? Ate Luz, nagkaon tong Indonesia, no? Wala na may iban? Wala sila ni Kuan, ana.
You want to? Come here na.
Kain na kayo! Akin na lang. Kalat.
Ah. Yeah, mix na.
No, if I finish, good.
Ah, okay, wait. Don't bring to your mom, okay? You stay here.
Salamat po, Uncle, sa pagbati. Ito si Uncle Bobby Ramos, taga Sultan Kudarat po. Salamat, Uncle. God bless you po sa inyong lahat. Ingat din kayo dyan. Pangan na heart. Hindi.
Ari, greet Mamang, happy birthday, nak. I love you.